Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good evening and welcome sa aking munting channel. Bigla-bigla na lamang naglaho ito ngang si David na parang bula nang biglaan nga niyang makita ang pagdating nito ngang si Aling Marites kasama nga itong si Ramon sa mansyon ng mga Montenegro, at agad-agad nga siyang nagtago sa dating kwarto nga nitong si Olga. At dito nga ay nakita niya na pinakilos na nito ngang si Ramon ang kanyang mga tauhan, kung kaya't ngayon ay masisira at maglalaho na nga ring parang bula ang lahat nga ng pangarap nitong si David, na ngayon nga ay alam niya sa kanyang sarili na buking na siya ni David sa kanyang pagpapanggap bilang isang tanggol sa mansyon ng mga Montenegro, kung kaya't dito ay nalalapit na ang katapusan ng isang David Dimagiba. Kaya't ang tanging magagawa na lamang ngayon nga nitong si David ay iligtas ang kanyang sarili, dahil once nga na makita siya nitong ang si Ramon Montenegro ay siguradong hindi niya siya paliligtasin at siguradong ito na ang kanyang katapusan dahil nga sa kasalanang nagawa niya, dahil sa pagpapanggap niya bilang tanggol at pagnanakaw niya nga ng identity ng tunay na anak nito ngang si Ramon Montenegro. At dito nga ay hahanapin na nga ng mga tauhan itong si Ramon, itong si David, at sasabihin nga ng kanyang mga tauhan na hindi nila ito nakita, ngunit hindi nga kumbinsido ito ngang si Ramon na nakatakas na nga ng tuluyan ito ngang si David dahil walang sasakyang umalis sa kanilang mansyon, kung kaya't siguradong sigurado nga itong si Ramon na nasa loob pa ng mansyon ito ngang si David, kung kaya't siya na nga ang maghahanap dito nga kay David, kaya't ito ay kanyang matatagpuan sa lumang kwarto nga nitong si Olga, kung kaya't dito nga ay kikilabutan at matatakot na nga ng tuluyan itong si David. At dito na nga matatagpuan nitong si Ramon si David sa kwarto ni dating kwarto nitong si Olga, kung kaya't dito nga ay hahabulin niya ito at dito ay makakatikim nga ng matinding bugbog ito ngang si David sa kamay nito ngang si Ramon. Sa tingin nyo kaya ito na ang katapusan nito ngang si David? At kung kayo po ay Sumasang-ayon na itong si David nga ay nararapat na bang tapusin ni Ramon ang kanyang buhay dahil nga sa panluloko at panlilinlang niya sa pamilya ng mga Montenegro. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!